At pagtapos nga namin kumain ng lunch ng aking mga kumare at mga kaibigan, bandang hapon kami naghiwa-hiwalay na at ngayon nga naisipan kong magpunta dito sa may Kai Tak at sobrang ganda daw ng bagong mall dito. Kaya naman sinamahan ako ni ni Nilo para maglibot dito sa buong airside. Kaya naman tara, samahan niyo akong libutin itong buong airside. Na-amaze nga talaga ako dito sa lugar na to kasi sa, sa front pa lang nitong Kai Tak, nitong airside ay talaga nang mapapamangha ka na, lalo na sa gabi. Sobrang ganda ng mga ilaw, kaya naman kayo pag gusto niyo pumunta dito, siguraduhin yung gabi kasi mas maganda talaga ang view pag sa gabi kayo nagpunta. Kaya naman habang inililibot ko kayo dito sa may airside, kung hindi ka pa nakakapag-follow, please pindutin mo naman yung follow para maging updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. At please watch po hanggang dulo para makita nyo ang kagandahan ng buong airside.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. This is only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
O diba, sa unang circle pa lang ng airside talagang mapapamangha na kayo at sobrang ganda ng kanilang dragon dito na ginawa. At mapapa-amaze ka talaga sa design ng kanilang loob ng airside.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. This is only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
At pagkatapos nga dito sa loob, tayo naman ay lalabas dito sa may Ikagura Restaurant. At papanoodin natin at titingnan natin ang sobrang ganda ng view dito. Wow, napakaganda! Mga naglalakihang mga building at nagsabay-sabay pa ang mga ilaw nito. Kaya naman sobrang gumaganda lalo ang mga building dahil ng mga ilaw nito. At nakikita nyo mga hala, ang mga damo-damong yan, hindi po damo yan. Yan po ay mga tanim na rosemary, may gabi din, merong basil at marami pang iba. Sobrang natuwa nga ako kasi katataba ng mga tanim nila.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
Pagkatapos nga doon sa labas na maraming tanim-tanim ay pumasok tuloy tayo dito. At ngayon na may may nakita kaming mailaw dito sa labas, kaya naman lumabas kami dito para tingnan ang ganda ng ilaw na puno. At ito nga pala yung airside at may mga kotseng binibenta dito. Siguro nag-sale sila kaninang umaga.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
At yan, nandito na ulit kami sa labas at sobrang ganda talaga at may pailog pa sila ditong nalalaman at kaharap ng isang building, kaya naman nag-reflect yung ilaw niya sa may ilog niya. Kaya naman sobrang ganda talaga, sobrang amazed talaga ako dito.
O diba, sobrang ganda ng airside sa Kai Tak.
Bagong mall ito dun sa may Kai Tak, sobrang laki. Sana naman inabusog ko ang inyong mga mata sa sobrang ganda talaga dito.
Sana nag-enjoy kayo sa aking video.
Maraming salamat sa inyo laging panonood ng aking mga video at huwag po kayong magsawa palagi. At marami kayong makikita na magagandang lugar dito sa Hong Kong. Thank you so much.
I need somebody who can love me and my worth.
God bless you.
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I.